Dumating si Jesus sa lupang ito para iligtas ang sangkatauhan na natukso kay Satanas sa langit at naipatapon pababa sa lupa. Ano ang sinabi ni Jesus na kanyang gagawin sa lupang ito? Sa Mark chapter 1 verse 38, sinabi ni Jesus, Ako ay pumarito sa lupa para mangaral. Siyempre, ang salitang pangangaral ay may maraming masalimuot na kahulugan. Gayunman, ang tunay na mensahe na tinuro ni Jesus sa sangkatauhan nang pumarito siya sa lupa ay manumbalik sa Diyos. Maliban tayo manumbalik sa Diyos, hindi tayo makakatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan, buhay na walang hanggan, o pagpapala ng langit. Kaya sa panahon ng Espiritu Santo, ang Diyos ay pumarito sa lupa, bilang ang Espiritu at ang babaeng ikakasal. Ano ang ginagawa nila sa sangkatauhan? Ayon sa Revelation chapter 22 verse 17, sinasabi nilang, Halika! Saan sila noon? Nagumun silang lahat sa mga katuruan ni Satanas. Kaya dapat nating sabihin sa lahat ng tao sa paligid natin na manumbalik sa Diyos. Manumbalik sa Diyos at tanggapin ang pagpapala ng kaharian ng langit. Basahin natin ang aklat ng Matthew chapter 28. Tingnan natin ang Matthew chapter 28 verse 18. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, Ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyong palagi, hanggang sa katapusan ng panahon. Dito sa verse 20, hindi ba ang, ako, ay tumutukoy kay Jesus? Sinabi ni Jesus, turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Kabilang sa mga katuroan na iniutos ni Jesus na sundin natin, nariyan ang Paskwa, araw ng Sabbath, ang bagong tipan, pangangaral ng Ebanghelyo, ang katotohanan tungkol sa bagong pangalan, at ang luwalhati ng bagong Jerusalem. Ano ang dapat nating gawin sa lahat ng mga bagay na ito? Dapat nating turuan ng mga tao na sundin ang mga ito. Kung titingnan natin ng mabuti ang lahat ng bagay na ito, maiintindihan natin ang totoong kahulugan ng mga katuroan ng Diyos. Kayo ay nalinlang at naakay kay Satanas. Ngayon, manumbalik sa Diyos. Hindi ba ito ang tinuro sa atin ng Diyos nang pumarito siya sa lupa? Paggawin natin ito, makakatanggap tayo ng mga pagpapala, ang kaharian ng langit, at ang pamana ng buhay na walang hanggan. Pagkatapos, maaaring manumbalik natin sa Diyos ang ating mga puso na ninakaw ni Satanas. Kaya ibinigay ng Diyos sa sangkatauhan ang sampung utos at sinabing, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ano ang mangyayari sa buong sangkatauhan kung susunod sila sa ibang mga Diyos? Sila ay mawawasak.